Dali. Video tayo habang naglalakad.
Hmm. Hmm, gusto mo yan? Picturean kita.
Sa bulaklak.
Tingin, smile. One, two. Isa pa.
Hmm. Wala magandang view.
Angat kunti. One, two.
Tingin.
Isa pa, isa pa. One, two.
Tingin.
One, two.
Palagay ko naka-video ka eh.
Hindi ah. Ito yung <laughs> ito yung building dito sa Avenue Charles Plaquet.
Sasampalin talaga kita. <laughs> Mal, naka-video ka pala. Sa ulo ka talaga.
Eh, hindi ah.
Ay, nag...
Ito mo mga kapaps. May nagsabi dito noon na bago daw dumating ang Eiffel Tower, eh puro puro daw <clears throat> squatter yung nadaanan niya.
Ah.
Makikita mong squatter dito. Saan siya dumaan? Baka sa bundok mo na siya nag nanggaling. You know, napakalinis dito mga kapaps, mga idol. At saka yung building dito pagkalalaki. Ayan. Itong kabila ng building na to, Eiffel Tower na. Dito lang kami dumaan nga kasi may harang pa doon yung pinagdaosan ng Olympics, eh andun pa yung mga bakod. Hindi ko na nakuha na yung pa yung ibang barrier, oh. Ayan, oh. Yung kalsada na yung papasok doon sa may ano ng Eiffel Tower. Puno ng bakod. Ito pang karugtong na bakod, oh. Kalukuhan naman yung nagsabi na puro squatter yung nadadaanan niya. Ay, baka basurahan, oh, mga box. Oh. Kaya nadaanan niya. Sinasabi niya squatter. Hmm. Yan, oh, box, oh. Bas box ng basura. Ayan, pagkalalaki ng building dito. O, di ba?